Ayan guys, yung mga bat- bata sa lansangan ay laging dyan na sila lagi natutulog. Ayan o, naglalaro pa sila sa gilid ng kalsada. Ayan, sila lang dalawa na natutulog dyan. Nangangalakal yung ano nila, yung magulang. Ayan o. Dito yan yan sa ano sa may Blumentritt Launlan. Ayan o. Lagi sila naglalaro. Lalaro lang sila. Ayun yung aso. May kasama pa silang aso. Yan ginagawa nila. Laging naglalaro magkapatid.